Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ito ay muling naging seryoso at sinabi, Emperor Darryl, maaari niyo nang sabihin ang nais niyong iparating sa lahat ng kasundaluhan na nasa ating harapan ngayon. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl, dahan-dahan din itong naglakad patungo sa mas harap ng lahat ng kasundaluhan sa taas ng stage, at ito ay nagsalita. Mga magigiting ng kasundaluhan ng Elysium Gate, North Mona, at kasundaluhan ng New World. Hindi ko na siguro kailangan pa magpakilala sa inyong lahat, dahil alam ko, na kahit matagal akong nawala sa ating mundo, ay nakikilala niyo pa rin ako. At sa mga kasundaluhan na naging sundalo ng Elysium Gate, North Mona at New World na hindi ako naabutan sa mundo ng mga tao. Siguro naman narinig niyo na kanina sa seremonya kung sino ako. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang marinig ito ng libo-libong kasundaluhan na nasa harapan ni Darryl, sila ay tumugon. Oo, Emperor Darryl. Ang sigawan ay may matigas na tono. At si Darryl ay nagsalita. Mahusay kung ganon. Kaya ko kayong pinapunta sa harapan ng stage ngayon. Alam ko sa mga oras na ito kayo ay naguguluhan. Dahil ang ibang mga kasundaluhan na nasa loob ng aking imperyo na kasakasama ng ibang mga sekta at imperyo ay hindi nyo kasama ngayon sa aking harapan. Dahil para sa inyo lang itong sasabihin kong mahalaga mangyayari sa inyo at sa ating samahan. Bago ang lahat, nais kong tumungo sa harapan ng lahat, ang bawat general ng inyong kasundaluhan. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, mabilis na humakbang pasulong sila General Roy at ang tatlo general na nagmula sa New World.
At si Daryl ay nagtaka saglit. Nakita niya na walang sumulong paabant sa kasundaluhan ng North Mona. Nang mapansin ni General John ang pagtingin ni Daryl sa mga kasundaluhan ng North Mona, ito ay nagsalita, "Mahal na Emperor Daryl, tingin ko ang mga kasundaluhan mula sa North Mona ay wala kahit isang general silang kasakasama," sabi ni General John. Nang marinig ito ni Daryl, siya ay ngumiti at sinabi, "Ganun ba?" At si Daryl ay nagpatuloy magsalita, "Kayong apat na mga general na nagmula sa Elysium Gate at New World. Nais kong malaman kung ano ang inyong mga pangalan. Simulan mo, General ng Elysium Gate," sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni General Loy, siya ay mabilis na yumuko. "Mahal na Emperor ng Westrington. Ako si General John, ang isa sa kanang kamay ni Sect Master Ambrose. Masaya ako na kayo ay nakabalik na sa ating mundo," sabi ni General Loy. Nang marinig ito nila Daryl lalo na si General John, siya ay labis na nagulat at napabulong. Ang general pala na ito ay isa sa kanang kamay ni Sect Master Ambrose. Kaya pala ganon na lang siya kabagsik mag-command sa mga kasundaluhan na kanilang kasakasama. At si Daryl ay napabulong din. Siya pala ang tinutukoy ni General Jimeno na nagdala kay Miss Lin sa Imperyo ng Elysium Gate. At si Daryl ay nagsalita, "Narinig ko na nga ang iyong pangalan kay General Jimeno nung kami ay nakipaglaban sa dating Imperyo ng Westrington, na pinamumunuan ni Emperor Dwayne," sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay nagsalita, "Tama kayo, mahal na Emperor Daryl." At si Daryl ay nagsabi, "Magaling kung ganun. Kinagagalak kitang makita, General Loy ng Elysium Gate. At ang tatlo general na nagmula sa New World. Maaari na kayong magpakilala," sabi ni Daryl. Nang marinig ito ng tatlo general ng kasundaluhan ni Yvette, ang isa ay sumigaw, "Kinagagalak ko na makita kayo, Emperor Daryl. Ang tanyag na Sect Master ng Elysium Gate. At Diyos sa God's Domain. At ngayon ay ang bagong Emperor ng Westrington. Ako si General Hyundai," at ang isa ay nagsalita din. "Mahal na Emperor ng Westrington. Ako si General Hyper," at ang isa ay sumunod. "Mahal na Emperor Daryl, ako si General Asahi, na nagmula sa kasundaluhan ng New World." Nang marinig ito ni Daryl, ito ay labis ang pagkatuwa. At sinabi, "Salamat at kinagagalak ko kayong makilalang apat. Mga bago kong general sa aking imperyo sa Westrington," sabi ni Daryl. Nang marinig ito ng apat na general na nasa baba ng stage, sila ay labis na nagulat. At sabay-sabay na nagsabi, "Ano, totoo ba ang aming narinig? Kaming apat ay bagong general ng Westrington, na pinamumunuan ni Emperor Daryl." Bulungan ng apat, at naririnig din ito ng libo-libong kasundaluhan. Silang lahat ay labis ang pagkalito. At kahit na si General John ay nagulat sa kanyang narinig na sinabi ni Daryl.
At si Darryl ay nagpatuloy sa pagsasalita. Tama ang narinig niyong lahat, na kayong apat na mga general na nasa aking harapan. Simula ngayon, kayo na ay napapabilang sa imperyo ng Westrington. Ang inyong mga pinuno na si Ambrose at Yvette ay aking pamilya. Si Ambrose ay aking anak, at si Yvette ay aking asawa. Niregalo nila sa akin ang kanilang kasakasama na kasundaluhan, upang maging aking kasundaluhan na lalaban sa mga masasamang imperyo na magtatangka na manggulo sa ating mundo, lalo na sa ibang mga nilalang na nais tayong sakupin. At ang libo-libong kasundaluhan ngayon na nasa aking harapan. Simula ngayon, kasundaluhan na kayo ng aking imperyo. Tutulungan ko kayo para mas maging malawak pa ang inyong katalinuhan sa pakikipaglaban. At ang inyong lakas ay aking mas papalakasin. Magtulungan tayo para makamit natin ang katahimikan sa ating mundo sa mahabang panahon. Nang marinig ito ng lahat, sila ay hindi pa rin makapaniwala. Hindi makapaniwala ang apat na general na nasa harapan ni Darryl at ang libo-libong kasundaluhan na ito. Na simula ngayon sila ay papamunuan na ng kanilang hinahangaan at tinitingala na nilalang sa buong dahigdig. Nang marinig nila ito, labis ang saya ng naramdaman ng lahat. At ang tatlong general na nagmula sa New World ay biglang sumigaw. Mahal na Emperor Darryl, kinagagalak namin na maging mga general mo sa iyong bagong imperyo. Maaasahan mo ang aming katapatan habang buhay. Hanggat kami ay may hininga, maglilingkod kami ng tapat sa iyo, mahal na Emperor Darryl. At si General Roy ay ganun din. Labis din ako nagagalak, mahal na Emperor Darryl, na maging parte ng iyong bagong imperyo para labanan ang kasamaan sa ating mundo, lalo na ang kasamaan ng iba't ibang nilalang. Mananatili akong magiging matapat sa iyong pamumuno at lalaban hanggang kamatayan para sa ating imperyo. Sigaw ni General Roy. At ang mga kasundaluhan ay nagsiyuko din at sumigaw. Mahal na Emperor Darryl, kami ay magsisilbi ng buong katapatan sa iyong pamumuno, at lalaban hanggang kamatayan at ipagtatanggol ang ating imperyo kahit kanino man na nais tayong wasakin. Sigawan ng mga libo-libong kasundaluhan. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita. Kung ganun, salamat sa pagtanggap sa akin bilang isang pinuno nyo at emperor. Nawa, magtulungan kayong lahat, at sikapin na kilalanin ang bawat isa. At sa tulong ni Pinunong General John at sa tulong ng aking apat na general. Kasakasama kayong lahat na aking mga kasundaluhan. Mapapanatili natin ang katahimikan ng ating mga nasasakupan at ng buong mundo. Sigaw ni Darryl. At nilabas nito ang kanyang Fangtian Halberd na unang sandata ni Darryl na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual, sa paghugot niya ng Fangtian Halberd.
Ito ay nagkulay pula na tila dugo at naglabas ng sobrang lakas na spiritual. At ito ay pinutok niya sa kalangitan. At ang liwanag na bumabalot sa kalangitan. At mas lumiwanag na tila ang kalangitan ay halos makita na ang pinakadulo nito. At ang lakas ng Fangtian Halberd ay nakapagbigay dagandong sa kalupaan. Ang mga bulkan ay nagsiputukan dahil sa lakas ng pagyanig nito sa lupa. At hanggang sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang ay naramdaman ang pagyanig nito. At samantala ang lahat ng nasa Harden na nagsasaya ay labis ang pag-imtakot ng maramdaman nila ang malakas na pagyanig ng kalupaan dahil sa lakas ng tinataglay na kapangyarihan ng Fangtian Halberd ni Darryl. At dahil din sa pagsabog ng mga bulkan, kaya mas lalong lumakas ang pagyanig ng kalupaan. Nararamdaman ng lahat ang lakas ng Fangtian Halberd. At sila ay lubos na taranta. At si Darryl ay nagsalita, "Huwag kayong matakot, kailangan nyo harapin ng buong tapang ang mga senaryo na ganito. Para sa oras na tayo ay mapalaban sa mga malalakas na nilalang na tulad ng mga lahing demonyo. Ang pagyanig ng kalupaan at ang tinataglay nilang spiritual ay hindi makakapagbigay takot sa ating lahat. At ang ating pagka-focus sa labanan ay hindi nila masira. Kailangan nyo sanayin ang inyong mga sarili na makaramdam ng ganitong kalakas na spiritual at pagbabago ng inyong paligid. Ang pagyanig ng lupa at pagbago ng kalangitan ay makakabigay tulong sa inyo para maging handa sa lahat ng senaryo na pwede na nating kaharapin. Manatili kayo sa inyong pagkakahanay. At magtiwala kayo sa akin." Oo, sinadya ni Darryl na ilabas ang Fangtian Halberd at itutok ito sa kalangitan. Para maramdaman ng mga kasundaluhan niya at mga general ang lakas na tinataglay nito. Upang ang kanilang pagiging inosente sa lakas na hindi pa nila nararamdaman sa talang buhay nila ay mabago. Dahil kanina nung si Darryl ay magpapakita na sa lahat ng tao. Naririnig niya ang mga kasundaluhan na labis ang pagkatakot nang maramdaman nila ang spiritual ni Darryl na tinataglay. Kaya ngayon sa oras na ito, nais ni Darryl baguhin agad ang kanilang pagiging takot sa lakas ng spiritual na kanilang mararamdaman sa mga magdadaan na araw. Dahil kahit anong oras, maaari silang mapalaban sa mga malalakas na nilalang nasa kabilang mundo. Kaya mas minabuti ni Darryl, nalagpasan na ng mga kasundaluhan niya ang takot. At si General John, sa mga oras na ito ay kalmado lang. Na kahit ito ay nagugulat sa lakas na pinapakita ni Darryl. Dahil si General John ay sanay na makaramdam ng mga spiritual na sobrang lakas na tinataglay. Dahil ang mga sinusunod dati nito ay sila Gonggang at Zubaji na ang spiritual na lakas na tinataglay ay sobrang lakas din. Ngunit kung ating pagbabasihan, wala pa sa kalahati ng lakas ni Darryl ang lakas nila Zubaji at Gonggang ngayon.
At si Darryl ay nagsabi, General John, Pinunong General, puntahan mo ang aking pamilya sa harden ng aking kaharian. Alam ko ang mga iyon ay nakakaramdam ng kaba at pangamba sa mga oras na ito. Sabihin mo sa kanila, ako ang may gawa ng lahat ng pagyanig ng kalupaan. Magtungo ka na sa loob ngayon din. Sabi ni Darryl nang nakangiti. At nang marinig ito ni General John, ito ay mabilis na tumugon at sinabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. At ito ay mabilis na bumaba sa stage at nagtungo sa kaharian ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!